Hello kabayan, ako nga pala si Kuya Bruce TV, isang OFW na nagtatrabaho dito sa Middle East, sa Riyadh. Noong nakaraang video ay napag-usapan natin kung ano nga ba ang mga ugat ng kahirapan ng tao sa ating bansa. Isa sa mga ugat din nito ay ang pag-aasawa ng hindi handa. Ang pag-aasawa ay sadyang hindi biro. Bukod na sa magastos na sa bulsa, marami ka pang dapat pagdaanan at proseso upang maitaguyod ng maayos ang iyong pamilya. Hindi sapat na mahal lang ang isa't isa upang sabihin sa madla na handa na silang magpakasal. Mayroon itong kaakibat na responsibilidad at ito ay ang panghabang buhay. Hindi mo na ito mababawi pa, maliban na lang kung namayapa na ang isa sa inyong mag-asawa. Hindi dapat magpakasal ang isang tao kung wala pa siyang maayos na plano ukol sa kanyang pananalapi, pagtataguyod ng pamilya, pagtatayo ng sariling bahay, edukasyon ng mga anak, kalusugan ng buong pamilya at marami pang iba. Dapat tanggapin muna ang kalakasan at kahinaan ng bawat isa bago ang nakatakdang kasal upang maiwasan ang malabis na pag-aaway at hindi pagkakaunawaan. Kung hindi ka nakapagtapos ng kolehiyo at wala ka pang matatag na hanap buhay, sapat na ipon, ari-arian at kinikita, mas makakabuting huwag munang magpakasal o magdagdag ng anak sa mga taong may sariling pamilya na. Hindi dapat sanayin na palagi na lang umuutang sa tuwing kakapusin sa pera o kapag may masasabi nating malaking gastusin na dapat paglaanan sa budget. Tiyak na mag-aaway ang mag-asawa kapag nagkaganon. Bukod sa kailangang may matatag na hanap buhay, kailangang masinop mo ang husto ang iyong kinikita kasama ng iyong asawa. Hindi porket kumikita ka ng bongga ay gagastos ka na, na para bang wala ng bukas. May sapat na perang na itatabi para sa mga biglaang gastusin para iwas mangutang. Dapat may life and health insurance ka upang may agarang panggastos sa tuwing may nagkakasakit sa pamilya o wag naman sana nawalan. May sapat na perang pambayad sa mga obligasyon sa bahay gaya ng upa o hulugan sa pabahay, kuryente, tubig, edukasyon, at marami pang iba. Dapat tandaan na mahirap talagang kumilos at magdesisyon sa buhay kung palagi tayong wala o kapos sa pera, lalo na sa mga palaging umaasa sa utang. Mas mabuti na ito ay paghandaan habang maaga kaysa sa maghahagilap ng pera sa oras ng kagipitan o pangangailangan.
Posibleng gipitin pa tayo ng mga nagpapautang kapag nagkaganon. Bukod na sa malaki na ang interest at penalty, sakit pa sa ulo kapag nahuli ka sa pagbabayad nito. Ika nga, panic making decision. Ikaw kabayan, ano ba ang ibang sanhi ng kahirapan ng tao sa ating bansa? Comment mo na lang dyan sa comment section down below at pag-usapan natin. Kung may natutunan ka sa video na ito ay huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow na rin ang ating page para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko araw-araw. Muli, hanggang dito na lamang at magkita-kita tayong muli.